Goods na goods sa akin si Click 125 for my daily commute. Kasi yung kinukonsider ko talaga dito, number one is yung comfortability, yung budget ko, and then kung saan ko siya gagamitin, city driving, highway driving, pamalengke, lahat, panghatid sundo sa anak ko. So, napakasulit ni Honda Click 125. So, hi guys, good afternoon. So, as you can see, ito nga pala yung Honda Click 125 version 3 natin.
Wow!
So, ayan guys. So, wala naman ako masyadong ginagawa ngayon kasi naka Sunday duty tayo. So, pa-vlog muna natin to. So, ayun na nga guys. Bali, pag-usapan muna natin yung Click 125 version 3 natin. So, bakit nga ba ito yung napili ko? So, bakit si Click? Bakit hindi ako nag-underbone? So, bakit ako nag-scooter? So, syempre, number one na nagustuhan ko dito is yung looks. So, ayan guys, as you can see, si version 3 may pa letter M na dito. Tapos dito. So, napakaangas. So, nagustuhan ko rin dito kay version 3 is yung ito. Yan. So, aerodynamics niya para pag nagta-travel tayo, yung hangin papasok lang dito. So, yan, nakakadagdag din yan ng pogi points. So, medyo ano na rin to. Nakaano na tayo dito. 90 by 80 by 14. Tapos sa rear naman natin, naka 100 by 80 by 14. So makapal na. So medyo lumapad na yung ano natin, tires. So ayan. So ayan guys, pasensya nga pala, hindi ko pa napawashing si Click ko. Si Just Blue nga pala yung pangalan niya. So ayan. So binilhan ko na pala siya ng tire hugger. So yung stock natin is napakaliit lang. So para mas ma-protect natin yung engine natin. So ayan. <clears throat> Nagustuhan ko yung looks, yung design. Siyempre, nagustuhan ko rin ito, safety features niya. So, isa rin sa nagustuhan ko is napakaano niya. Kasi yung nag-underbone ako before, yung XRM ko, hindi ko namamalayan na umaandar na pala ako tapos naka-stand pa ako. Siguro yung ano ko lang dito, yung hindi ko lang nagustuhan, sana every time, for example, naka-on yung ano natin, yung engine, tapos gusto mo lang mag-side stand, sana hindi namamatay yung makina.
So sana every time lang ano, maandar ka, hindi siya aandar pag naka-side stand. So ayun. Tapos syempre, isa rin sa nagustuhan ko is yung gulay board niya. So napakaganda, may gulay board tayo. So yan talaga masarap sa mga scooter, lalo na kay Click, yung gulay board. And then nagustuhan ko rin is meron na tayong charging port. So ayan. Ayan guys. Tapos medyo malalim yung ano natin, no? Kasyang kasya yung cellphone natin. Yan, minsan nilalagay ko dito yung shades natin. Dito naman yung gloves, depende. So built-in na siya yung ano natin, charging port. So napakaganda niya. And then nagustuhan ko yung ano niya. Ayan, napakagwapo. So makikita mo na dito yung ano niya. Trip A, trip B. So napaka-detailed na. So fully digital na tayo. So same pa rin na ano, mga version na version 2. So isa rin yan sa nagustuhan ko. Syempre hindi pa pauhuli. So, isa rin sa mga nagustuhan ko kay Click is yung napakalawak na compartment niya. Yung U-box. So ayan. Taran! I think 18 liters ata to. So isa rin to sa nagustuhan ko. Malawak, kasya yung half face ko. Yung Evo ko, helmet, hindi siya kasya. Tapos yung gas tank natin is 5.5. So medyo malaki-laki rin na rin makakarga natin. So napaka-solid. Isa nga rin pala sa nagustuhan ko is yung LED headlight niya. So ayan, napakaangas, napakagwapo. <clears throat> Tapos yung kilay niya, daytime running light niya, tapos LED. Yan. Tapos yung tail light natin is naka LED na rin. Ayan, oh. So LED na rin tayo dyan. Signal light. LED na rin yung signal light natin. So ayan. Tapos ito, napaka laking tulong din to. Every time magpa-park ka.
So meron tayong handbrake. So hindi tayo dadaos-dos every time pababa or paakyat every time pa-park natin. Tapos yung ano niya, braking system natin is naka-combi brake. So every time nagbe-brake tayo is nag-i-engage yung ano natin sa left. Every time nagbe-brake tayo sa left, nag-i-engage yung front tapos rear natin. So 30% sa front and 70% naman dun sa likod. So kahit hindi siya naka-ABS, okay lang. Good naman yung braking niya. So naka-disc brake tayo and then sa likod is drum brake. So mas nagustuhan ko yung forma ni 125 kaysa kay 160. Though maganda na, maganda talaga yung 160 kung may budget lang. So ayun guys, bali ayun yung mga nagustuhan ko kay Click version 3 natin, kay Click 125 natin. Sa light, gusto ko yung ano niya, yung LED niya. Nagustuhan ko kasi full LED na siya lahat. Mapa signal light, turning signal light, mapa headlight. So ayun, nga nagustuhan ko yung braking system niya kasi combi brake, safety niya. So nagustuhan ko syempre looks, forma number 1. And then fuel efficient, and then nagustuhan ko rin is yung comfortability niya. So okay naman overall, goods na goods sa akin si Click 125 for my daily commute. Kasi yung kinukonsider ko talaga dito number 1 is yung comfortability, yung budget ko, and then kung saan ko siya gagamitin, city driving, highway driving, pamalengke, lahat, panghatid sundo sa anak ko. So napakasulit ni Honda Click 125. So hindi naman siya papahuli sa arangkada, naka 11 horsepower na tayo. So napakalakas. So hindi na tayo mabibitin. Sa speed, nakakuha naman ako ng 104. Tataas pa yan, medyo mabigat lang tayo ng konti. So every time nag-overtake ako, ay nagustuhan ko is hindi ako nabibitin. So malakas siya. So siguro sa ano lang, if ever cold start, yung pagigising ko sa umaga tapos pag start ko tapos papaandarin ko agad, medyo mahina pa yung ano niya. Siguro tulog pa yung makina, pero once uminit na siya is grabe, napaka-responsive na ano natin, yung throttle natin. So yun guys, thank you.
Pa-comment na lang guys yung mga ibang nagustuhan nyo sa Honda Click version 3 natin para mas marami pa tayong malaman. Para malaman ko rin yung feedback nyo. So ayun guys, thank you for watching and I hope supportahan nyo yung channel ko, Alven Sonny Vlog. So marami pa tayong mga motovlog na gagawin guys. So thank you and God bless. Ride safe. Thank you.